Magandang magandang gabi mga ka-rides. Mga manoy, mga manay dyan, sa mga nabiyahe ngayong gabi, shout out everyone. So dito pa tayo sa Makati, patungo nga pala tayo ng Cubao. Obserbahan natin ang kalsada ngayong gabi. Let's go! Good evening, good evening everyone. So yan, bababa lang natin ang EDSA. Galing tayo ng Buendia. Dito na tayo sa Guadalupe. Ito ang sitwasyon ngayong medyo maaga pa. Medyo kaunti pa lang ang mga sasakyan ng mga kasabay natin. Ewan ko lang kung bandang unahan. Ay, so ayan, medyo madami na ang sasakyan dito. Yeah, medyo matraffic na nga pala dito. Wala pa rin pagbabago ang EDSA. EDSA, ito ang sitwasyon sa gabi. Halos araw-araw at gabi-gabi, ganito ang sitwasyon sa EDSA. Kaya sa mga biyahero dyan, magbaon ng mahabang pasensya para naman maging kalmado ang inyong biyahe. At magbaon na rin kayo ng mga kakanin para pag na-traffic kayo, mayroon kayong maisusubo. So mga dinadaan na nga pala yung bike lane ng mga motorsiklo. Shout out sa mga dumadaan sa motorsiklo ay sa mga bike lane dyan. Ingat-ingat tayo at baka matsambahan kayo ng mga enforcer. Mga Ganitong oras, medyo napakaraming mga sasakyan kaya sobrang traffic. Kaya magtiyaga muna tayo dito sa singit-singit lang. Makakausa din tayo kahit paunti-unti. Huwag lang tayong mahuli dahil malaking abala yan. At record pa natin yan sa mga ahensya ng ating gobyerno. Mm-hmm. Kaya tuloy lang ang biyahe, sumunod sa batas trapiko. <clears throat> So iyan mga manoy mga manay, update tayo. Galing nga pala tayo sa simula Guadalupe, doon tayo na traffic papunta ng Mega Mall. So iyan, patungo na tayo ng Ortigas. Medyo mahabang traffic dito sa patungo ng Ortigas, kaya sabay lang tayo sa agos ng mga sasakyan. Maging maingat dahil gabi na, medyo madilim na ang daanan. Ayan o, daming mga motorista natin mga kababayan. Shout out sa lahat. Maging alerto lang at maging maingat at mapagbigay sa kapwa. Magbigayan tayo sa kalsada para hindi makaabala. So tuloy lang ang ating biyahe. Let's go!
So yan, update tayo. Dito na tayo sa Cubao, Tuason Street. So nakalusot na tayo sa mahabang traffic. Maraming salamat sa Diyos at ginabayan tayo ng Diyos sa ating pagbiyahe. Iningatan at maging ligtas sa ating biyahe. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.